Balitanghali. Huli cam ang pananaksak ng isang lalaki sa tindera ng grocery store sa General Mariano Alvarez, Cavite. Agad tumakas ang suspect. Nagpapagaling na ang biktima sa ospital.
Naaresto ang suspect matapos ang ilang araw na magtangka ulit siyang manaksak sa isa pang tindahan sa ibang barangay. Aminado ang suspect sa pananaksak na nakuna ng CCTV. Sumasailalim na ang suspect sa inquest proceedings para sa kasong frustrated homicide.
Good news naman sa mga motorista, may inaasahan po tayong big time rollback sa gasolina sa susunod na linggo.
Batay po yan sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy base sa 4-day trading.
Hanggang 2 pesos and 25 centavos ang posibleng bawas sa kada litro ng gasolina. 50 centavos hanggang 85 centavos para sa diesel at 90 centavos hanggang piso naman sa kerosene.
Posible na po yung magbago depende sa huling araw ng trading ngayon pong Biyernes. Bunso daw ang rollback ng pagdami ng inventaryo sa Amerika, paglakas ng dolyar at ang mga ulat na pumayag na ng Hamas na tigil putukan sa giyera nila ng Israel.
Huli cam sa Pila, Laguna ang pagpasok ng isang lalaki sa hindi niya bahay. Ang lalaki po ay nagpanggap umano na magde-deliver ng package. Balitang hatid ni Maki Pulido.
Kuha sa CCTV sa isang bahay sa Pila, Laguna nitong Martes ang lalaking ito na kumakatok. Nang walang sumasagot, lumabas ang lalaki sa gate at may kinuhang kahon sa isang nakaparadang van. Walang kaabog-abog na pumasok ang lalaki sa bahay. Sa loob, dumampot ng tsinelas ang lalaki at tinataboy palayo ang aso hanggang makarating sila ng kusina. Maya-maya pa, may bumaba sa hagdan.
Hey, good morning po. Hey, sir. Arjun?
Ang lalaki biglang binitbit ang kahon at nagtaas ng boses.
Kanino po ako natawag?
Tingin ng uploader na nakatira sa bahay, nagpapanggap lang na delivery rider ang lalaki. Wala naman daw kasi silang inaasahang parcel, posibleng pakay raw ng lalaki na magnakaw.
Very alarming po siya sa part ko kasi first time pong may nangyaring gano'n na dire-diretso po sa bahay na parcel driver. Ay, yung katapat po namin na bahay, na may sinagot niya po na meron tao.
Tapos yung sa kabila pong bahay, nakausap niya po yung pamangkin ko. Ngayon, ito pong pamangkin ko, nakapag-drop ng name na ang tanong, kanino po ba yan, kay Kuya Aljun? Ganun po. So, ang sagot po ng rider, oo, opo, kay Aljun.
Nai-report na nila sa barangay at pulisya ang nangyari at na-trace na raw ng LTO ang van kung saan kinuha ng rider ang parcel.
Lesson learned po sa amin na wag na po namin hayaan na laging nakasara lang, I mean, naka-open yung bahay namin ng ganun lang.
Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pauwi na sa Pilipinas ang isang Pinoy crew ng Portuguese flagship na kinubkob ng Iran sa Strait of Hormuz noong Abril. Yan ay matapos siyang palayain kasama ang anim na iba pang crew ng MSC Aries. Kinumpirma ito ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Cacdac sa ipinadala niyang text message sa GMA Integrated News. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Department of Foreign Affairs, Ship Agent at Manning Agency para mapalaya at mauwi sa bansa ang tatlo pang tripulanteng Pinoy. Kabilang ang tatlo sa 17 pang bihag na inaapela rin ng Portugal Foreign Ministry na palayain. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng Department of Foreign Affairs kaugnay rito. April 13, nang kubkubin ng mga sundalong Iranian ng MSC Aries dahil sa girian ng Iran at Israel.
Thank God it's Friday, mga mare at pare! Looking forward si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes sa new opportunities sa pag-renew niya ng kontrata sa Kapuso Network. Ang detalye hatid ni Nelson Canlas.
Tuturo sa akin kung sinong pumatay kay tatay.
Actor,
Kunin niyo na lahat yan!
director, host,
Sobrang namiss ko kayo!
reservist, and family man. Tuloy-tuloy ang pag-angat ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes at ngayon, tuloy ang tiwala sa isa't isa ni Dingdong at ng Kapuso Network. Tinaguriang Dingdong Dantes Kapuso Day bilang pagdiriwang ng muling pagpirma ni Dingdong ng kontrata sa GMA. Kasama niyang pumirma sina GMA Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President and CEO Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, SVP for Entertainment Group Lilibet G. Razonable, at manager ni Dong na si PPL Entertainment President and CEO Perry Lansigan.
Hindi pa niya nararating ang pinakatuktok ng kanyang mararating. Si Dingdong pataas pa. Kaya Dingdong, maraming maraming salamat and I hope GMA and you will go higher together. Thank you.
We see there is more than he, I mean, much further that he can still go. So when we see a situation like 28 years, parang we're doing something well, we're doing something right. Patuloy ang relationship, ang strengthening ng kaisahan with talents.
Si Dingdong is a well-rounded actor. No one can contest that he's the best host that we have in the Philippines now.
That's why he's admired by many, even his colleagues, is because after all these years, he has continued to be of value and to add value to himself. And very proud na tayo sa network, sa GMA, is part of that effort and that journey.
Present din sa contract renewal sina Chief Marketing Officer and Head of Sales and Marketing Group, Lizelle G. Maralag, GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, Senior Vice President and Head of Integrated News, Synergy and Regional TV, Oliver Victor B. Amoroso, Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Business Development and Concurrent Chief Risk Officer and Head of Program Support, Reggie Bautista. First Vice President for GMA Public Affairs and EVP for GMA Pictures, Nessa Valdellon. At iba pang opisyal ng Kapuso Network.
Well, hindi lang siya one of the most bankable actors, but he's undeniably one of the most loyal. Kaya mahal na mahal namin si Dingdong and we're very happy na talagang he remains a kapuso.
Nagbigay din ng pagbati ang maraming kapuso na umiidolo at mga nakatrabaho ni Dingdong, kabilang siyempre ang kanyang misis na si Marian Rivera.
To GMA's Primetime King and of course the Box Office King, congratulations sa iyo, mahal, sa iyong renewal sa GMA. Nako, for sure, marami na naman kami nga abang magaganda mong gagawin. Kaya naman, congratulations sa iyo and we are very, very proud of you. We love you so much.
Ito, tinitignan ko siya bilang isang milestone, isang bagong chapter ulit. May bagong bukas na, nagbukas na naman ng pintuan para sa akin, new set of opportunities and masaya ako na binibigyan pa rin nila ako ng opportunity at pagkakataon na gawin yung gusto kong gawin.
Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagpapagasolina ang isang van sa Bayombong, Nueva Vizcaya nang may dumating na kotseng mabilis ang takbo at bumangga sa van. Natumba ang isang lalaki, muntik namang maipit ang isa pa. Ayon sa pulisya, sugatan ang driver ng kotse at tatlong sakay ng van. Dinala sila sa ospital. Nakatakdang sampahan ng reklamo ang driver ng kotse.
Baby, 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 oh! Soon-to-be parents na ang Hollywood couple na sina Justin at Hailey Bieber. Nireveal ng couple ang baby news sa kanilang Instagram kasama ang animoy renewal of vow ceremony. Proud si Hailey sa kanyang preggy bump suot ang white lace gown. Nag-ala photographer naman si Justin sa kanyang wifey. I Like Me Better in Manila ang American musician na si Lauv. All-out lip-sync si Lauv sa tapat ng Manila Cathedral sa Intramuros. Feel na feel ang latest single niya sa TikTok hanggang sa humiga pa.
Ito na ang mabibilis na balita. Pinatawan ng 90-day preventive suspension ng anim na opisyal ng Barangay Calaba sa Bangued, Abra. Yan ay matapos ireklamo ng ilang residente ang ipinaskil na tarpaulin ng barangay na may babala laban sa maling pagtatapon ng basura. Ang third offense, mayroong larawan ng baril. Ayon sa mga nagrereklamo, nagpapakita ito ng karahasan at banta sa buhay. Kabilang sa mga sinuspindi ang kapitan, apat na kagawad at SK chairperson. Dati na nilang itinanggi sa pagdinig ng Sangguniang Bayan na nagpasa sila ng ordinansa at na may kaugnayan sila sa tarpaulin. Sinuspindi sila para hindi umano maimpluwensyahan ang investigasyon sa mga reklamong grave misconduct, grave abuse of authority at iba pa. Patay ang isang minor de edad matapos malunod sa ilog sa barangay Kayanalog sa Calamba, Laguna. Ayon sa mga otoridad, nagkayayaan na maligo sa ilog ang magkakaibigan bandang alauna ng hapon nang maanod sa malalim na bahagi ang biktima. Payo ng mga otoridad, huwag maligo sa malalim na parte ng ilog upang makaiwas sa aksidente.
Hihigpitan po ng gobyerno ang visa requirements para sa mga turistang Chinese. Ayon sa Department of Foreign Affairs, sa gitna ito ng pagdami ng kahina-hinalang aplikasyon sa ating mga embahada at konsulado sa China. Itinanggi naman ng kagawaran na may kinalaman ang paghihigpit sa tensyon sa West Philippine Sea. Para din daw ito sa kaligtasan ng mga Chinese para hindi sila mabiktima at sapilitang pagtrabahuhin sa mga pogo. Sinisikap ang kunin ng GMA Integrated News ang pahayag ng Chinese Embassy.
Mga nanay ang bida sa biyahe ni Drew sa Zambales. Narito ang pasilip sa espesyal na Mother's Day episode.
Nanay, inay, mommy, mama, ma! Iba't iba man ang tawag sa kanila. Ngayong araw ng mga ina, sa biyaheng ito, sila ang bida. Meet Nanay Leonida and Lester, ang mother and son tandem na kilala sa tawag na The Aguinaldos.
Gusto ko rin yung, alam mo yun, yung very unique na bonding. Kumbaga yung masasabi mo na, sa 67 years ko sa mundo, hindi mo inakala na ma-experience mo tong bagay na to. Okay.
<laughs> Bakit ganyan yung tingin mo, Nay?
Hindi ko makapaniwala.
Hindi ka...
Magkasama tayo.
Talaga po?
Pumapayag ka sa kapahamak. Ang parang mapapahamak ka.
Hindi, Ma-explore lang. Ah, mapapahamak.
Na nadadala ako dun sa mga, yung mga ginagawa mo sa show mo.
Sa mga ginagawa ko. Opo, opo. Pero
Baliwala sa'yo, nakangiti ka pa eh.
Pero nasisiya naman ho kayo kapag...
Ay, oo.
Ah?
Sakto at nasa barangay Paudpod ng Botolan, Zambales tayo, Biyeros. Ang matagal ng inaasam-asam na pahinga ni Nanay Leonida at Lester, achieve yan dito. Sa food truck ni Kyle, luto ng kanyang nanay ang naging inspirasyon sa specialty niyang Adobo Flakes Rice Bowl.
Di talaga ako marunong magluto at all. Yung nanay ko may adobo flakes. May naka-ready na talagang adobo flakes sa bahay just in case tinatamad siya magluto.
Kaya naman, Adobo Flakes para sa moms out there. Gusto namin pasahin kayo. Matatapos ba ang biyahe ni na Lester at Nanay Leonida nang wala tayong pasabog sa dulo?
Gusto ko sa buhay mong to, moving forward, maging masaya ka lang.
Ngayong Mother's Day, tara na't ibigay ang the best sa ating mga nanay sa Zambales.
Mabibilis na balita po tayo sa bansa. Arestado ang 9 na individual sa isinagawang buy-bust operation sa Bacoor, Cavite. Nasabat mula sa mga suspect ang umano'y shabu na may timbang na mahigit sa 9 na gramo at na nagkakahalaga ng mahigit 61,000 pesos. Nakuha rin sa kanila ang iba't ibang drug paraphernalia at isang cellphone. Walang pahayag ang mga suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Natagpuang patay ang isang estudyante sa inuupahan niyang kwarto sa barangay Tibanga, Iligan City. Ayon sa mga pulis, nakaamoy umano ang landlord ng hindi kaaya-ayang amoy kaya nag-report siya sa barangay. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng pagkamatay ng biktima, pero sa inisyal na pagsusuri, hinihinalang na kuryente ang biktima. Tinawagan na ang mga magulang ng biktima.
World Chess Champion na ang 12-year-old Phil-Am na si Megan Paragua matapos po manalo sa World Cadet Rapid and Blitz Championships 2024 sa Albania. Lumaban po si Megan sa Under 12 division ng Rapid at Blitz categories. At pareho niyang nauwi ang gold medal at trophy roon. Mahigit 300 chess players ang lumahok sa international competition na yan. New national record naman para kay Pinay trackster Lauren Hoffman. Panalo po siya ng ginto sa women's 100-meter hurdle sa Philippine Athletics Championships sa oras na 13.34 seconds. Good job, Megan at Lauren! Mga kapuso, may entry na ba ang lahat ng usong-uso ng Asoka Challenge? <laughs>
Aba, kung wala pa, eh, naunahan na kayo ng isang pet from Manila.
Ito ang kanyang patok na pagkasa.
Aso nga po siya, pero G ha, sa Makeup Transformation Challenge ng Asoka. From ordinary looks, aw, ra, si Kelly ala Bollywood fur baby. Effort at hindi ho nagpahuli syempre from costume to accessory.
Biro ng ilang netizens, imbes na aso ka, antok ka yata ang nangyari. Eh, tila deadma kasi ang ekspresyon ni Kelly sa kanyang viral entry.
Don't worry, sabi ng owner na si Karen de la Cruz, matagal nilang sinut ang video para maipahinga ang baby Shih Tzu. Mahigit 2.4 million na ang views.
Jajareja! Kelly, ikaw ay trending!
Trending!
Trending! At nako, happy weekend po sa ating lahat and happy Mother's Day in advance. Ito po ang Balitanghali, bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Happy Mother's Day.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.